Tinakbuhan mo na nga ako, tsatsansingan mo pa to.
Hiniya mo ba ako?
Oo, bakit?
Ah, ganun.
Pero alam mo, sabi nila, hindi ka naman daw nila gagalawin. Ano lang, gugulatin ka lang daw nila.
Malas ba kamo? Kung may malas, ako yon! Kailangan kitilin ko na ang buhay ko! Malas ako!
Good morning, sir.
Good morning, sir. Good morning. Good morning. Good morning. Uy! Juancho!
Ah, Sir Penny.
Good to see you. Nako, may business ka na pala.
Aha.
Mabuti yan. Mag-ipon ka, tapos pumesto ka sa mataong lugar. Sa Mega Mall, Level B. Naku, maraming tao dun.
Ah, sir, baka gusto niyong bumili.
Naku, I love fishball. Sige, bigyan mo nga ako.
Salamat. Ito, bagong luto.
Sige. Yan, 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 yan. Total, hindi tayo magkaiba. Pareho tayo ng inuwian. Baka pwedeng dagdagan mo ko.
Ah, wala akong problema. Buy one, take one na para sa inyo.
Naku, talaga?
Dadagdagan ko pa ng isang stick.
Yeah.
Ito.
Alin dyan yung dagdag?
Ito.
Yung muna kakainin ko, yung dagdag. <laughs> Mamaya na yan, tabi mo yan, tabi mo yan. <laughs> Babayaran ko yan. Pwedeng pakisawsaw?
Sige po. Saan niyo gusto?
Maanghang! Yung maanghang.
Aray, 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 aray. Uy!
Natulungan ka ba, sir?
Hey! Si Mr. Shaq yan!
Shaq?
Oo! Ah! Tamo, nasyak ka, no?
Oo. Sino ba yan?
Naku, PE teacher yan dito. Tsaka yan yung coach ng basketball team.
Naku! Sir, sorry po.
Anong sure? Ayan, tingnan mo tuloy. Nasirang porma ko.
Eh, ano ba kasi ang ginagawa niyo dyan?
Bibili ako. Bigyan mo ako ng tatlong stick.
Sige po. Ah, ano ang gusto niyo sausawan?
Yung maanghang.
Aha. Sir, baka matuluan kayo.
Aray, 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 aray.
Ah! <laughs> Lumipat ka eh. Lumipat ka. Sir, ito na po. Ah, 50 isang piraso, 15 piraso, 750.
Ha?
Walang yan, tinakbuhan ako. Hoy, bayad mo!
Habulin mo, habulin mo. Sige, ako magbabantay dito.
Sir, pakibantay na lang, ha?
Oh. Hoy!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay!
Fishball for you.
Ginulat mo naman ako, Mr. Shock.
Oo, ako rin nagulat eh. Eh, hindi pa nagbabayad to eh.
Ay, nako, hindi bale. Ako na lang magbabayad nito.
Op, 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 sandali, sandali. Ako na magbabayad.
Tinakbuhan mo na nga ako, chachansingan mo pa to.
Hiniya mo ba ako?
Oo, bakit?
Ah, ganun.
Dahan-dahan.
O sige ha. Basta huwag mo lang kakalimutan yung mga, ano ko sa'yo nga, antibiotic. Ititik mo lang yun.
Okay.
Para hindi na yan mamamaga ulit.
Thank you.
Thank you.
O sige, mauna na ako sa inyo ha.
Sige. Siya nga pala, nagkita kami ni Sir Shock kanina sa kantin. Nagpapasori siya sa'yo. Ang sabi niya, nadala lang daw siya.
Hmm?
At pinapasabi niya na kukunin ka raw niyang assistant para naman makabawi siya sa mga atraso niya sa'yo. Payag ka?
Sige, di mabuti.
Sige. Siguro bukas na bukas mag-report ka sa kanya, okay?
Sige.
Okay.
May naririnig ka bang umiiyak?
Alam mo, sabi nila meron talagang nagpapakita dyan.
Diyan?
Dyan.
Huwag tayo dyan.
Pero alam mo, sabi nila, hindi ka naman daw nila gagalawin. Ano lang, gugulatin ka lang daw nila.
Juancho! Si Ted! Go! Juancho! Juancho! Uy, Ted! Oh, mabuti naman. Eh, hinihintay nga kita eh.
Bakit?
Eh, si Vivian, iyak nang iyak doon sa bus. Ayaw bumaba.
Mm-hmm.
Ha?
Oo.
Kailangan puntahan natin siya.
Tara.
Juancho, andun yung bus.
Eh, sabihin mo naman kaagad, nasisira yung drama ko eh.
Mm-hmm.
Vivian.
Huwag niya akong pakialaman. Gusto ko na mamatay. Malas-malas ko. Wala na akong inabot kundi kamalasan. Bakit ba ganito? Gusto ko na mamatay! Gusto ko na mamatay!
Uy, Vivian!
Vivian!
Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako!
Huwag mong gawin to, Vivian!
Bitiwan niyo ako!
Huwag mong gawin yan. Sa konting problema, kikitilin mo buhay mo. Vivian, ang tao habang may buhay, may pag-asa. Huwag ka magpapakamatay sa konting problema, Vivian. Bitiwan mo to. Vivian, mahalin mo ang buhay na binigay sa atin ng Panginoon.
Maraming salamat, ha.
Mabuti naman naliwanagan ang isip mo. Vivian, kakating nga lang yung problema mo sa problema ko eh. Ang pamilya ko, hindi ko alam kung nasa na ngayon. Araw-gabi, nag-iisip ako. Hindi nga ako makakain sa kaiisip sa kanila. Malas ba kamo? Kung may malas, ako yon! Kailangan kitilin ko na ang buhay ko. Malas ako!
Wag! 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 Akin na yan akong papatay sa'yo. Sabi mo, pipigilan mo, tapos ikaw. Halika rito!
May problema kasi nga ako eh.
Wag!
Oh. Aalala ko pamilya ko.
Kamaingay, baka magising sila. Ay, matulog na tayo.
Ito na. Ang inay. Sigurado nag-aalala sa akin yon.
Okay, sige na, sige na. Matulog na tayo.
Ikaw na. Bunso kasi ako sa pamilya eh. Kaya mahal na mahal nila ako.
Naiintindihan kita. Pero please, matulog na tayo.
Teka muna.
Oo na, sige na, huwag na tayo matulog. Gising na gising na nga ako eh.
Pancho, huwag ka maingay. Baka magising sila.
Halika na nga bago kita mapatay. Shh! Uy! Ta! Kamaingay! Tatawagan ko tatay ko eh. Hello, Tay? Tay, hindi yung totoong kumidnap kami ng bata. Napagbintangan lang kami. Salamat naman at naniniwala kayo sa akin. Hayaan nyo, maayos din to. Sige, oh. O baka gusto mong tumawag din.
Oo, tatawagan ko nanay ko matagal na yun sa Amerika eh.
Hmm.
Alam mo, matutuwa yun.
Teka muna. Amerika? Eh di mahal yan.
Hindi, mura lang to. Mura lang ang tawag sa abroad.
Hmm? Di ba may operator pa yan?
Hindi, wala na. May ID dito eh. Ganito lang to eh. 1, 2, 3, 4. That's country code. That's area code. That's telephone number. Ayan, nagre-ring na. Sigurado matutuwa ang nanay ko. Mahal na mahal ako dun eh. Hello, Nay. Si Ted po ito.
Nag-aaral na po ako, Nay. I love you too. Mahal na mahal ako ng nanay ko, tuwang-tuwa siya. Kaya lang, ang layo niya.
Huwag ka na malungkot. Habang nandito ako, ako ang tatayong magulang mo.
Salamat, Juancho. Kaya lang may problema ako eh. Kasi kaya ako nang bumili ng bag, tsaka notebook. Kasi hirap na hirap na rin ako sa pinakokopya ng teacher ko dito sa palad ko eh.
Sanay ka tuloy niyan.
Nasa katawan ko.
Ah! Huwag mo nang problemahin yan. Nabili ko ng lahat ng kailangan mo. Kumita ako ng konti sa fishball eh. At meron pa akong isa pang trabaho.
Talaga?
Oo. Akalain mo bang nakipag-areglo sa akin si Mr. Shaq? Ginawa akong assistant coach. Bukas nga, papasok na ako eh.
Paano yung fishball mo? Sinong magpapantay nun?
Naalala mo ba yung batang puro tsokolate sa mukha? Eh. Yun ang magbabantay ng fishball.
Juancho, hindi ko makakalimutan itong magandang pagtingin ginagawa mo sa akin. I love you, Juancho. Magandang Mahalikan kita.
Ayon.
Si Juancho, malis.
Oh, tatandaan mo lahat ng binibilin ko sa'yo, ha? Lagi ka makikinig sa teacher. Ayokong nakikipag-away ka sa mga kaklase mo. Baka mamaya, eh, patawag ako sa guidance counselor. Ayoko yon. At huwag kang magpapawis. Pag pinawisan ka, gamitin mo ito. Lagay mo sa likod mo, ha? O, tingala. Tingala. Uy, ano yun? Ito naman kailangan nilalansi pa, oh.
Pambihira ka naman ng Wancho eh. Kung tratuhin mo ako para akong bata. Kung alagaan mo ako para akong bata. Wancho, matured na ako. Pag mataas grade ko, bili mo ako robot.
Saksakin kaya kita ng brush. Matured ka dyan. Eh, nagwiwiwi ka pa nga sa pantalon mo, eh. Paalala mo yan sa akin, ha? Gagawa natin ang paraan yan. Baka abutan ka pa sa school.
Oh? Oo nga, no? Salamat, Wancho.
Sige, kumain ka na. Baka mahuli tayo. O, teka, sandali, sandali.
Bakit?
May gusot, eh.
Pambihira ka naman, Wancho. Kanina pa ako kain ng kain ng sinangag, wala namang ulam.
Eh, pagpasensyahan mo na. Inuuna ko lang kasi yung mga kakailanganin mo sa school, eh. Sandali. Charan!
Ang ganda. Kaya pala.
Cute, no? Tinan mo to, kumpleto yan.
Thank you, Wancho.
Yan, thermos, oh. Tapos tinan mo. Oh, may straw!
Ang ganda!
Sige, pagtitimpla na kita ng juice para hindi ka na bumili ng soft drink sa labas, ha?
Tama.
Yan. Parang medyo matapang. Dagdagan mo na lang ng tubig sa school, ha?
Pambihira ka naman, Wancho. Akala ko yung maraming yun ang gagawin mong Diyos ko. Diyos ko naman.
Hindi, nilipat ko lang sa mas maliit na lalagyan. Konti na lang, eh. Sige.
Yan. Sige. Ihahanda ko na yung baon mo.
Ay, ano ba ako?
Hulaan mo.
O sige, bigyan mo ako ng clue. Kunwari, ito ang imaginary mirror. Ano ang masasabi mo?
Este lang yan.
Sipag at tiyaga ang baon ko?
Hindi. Sinangag at tinapay.
Pambihira naman, puro sinangag na nga itong kinain ko ng almusal eh. Sinangag pa rin yung palaman ng tinapay ko. Bigat sa tiyan yan.
Hayaan mo na. Kaya nga, Este, sa tiyan.